Mahigit 1,000 participants ang lumahok sa kauna-unahang dog show ng isang French Bulldog Club. Kumuha tayo ng detalye kay Joshua Garcia mula sa Pasay. Joshua?
Yes, Dominic, kaway-kaway sa mga dog lovers dyan dahil ito na nga, no? Mahigit 1,000 participants ang lumahok sa kauna-unahang dog show ng club Bulldog Francais Philippines Incorporated o isang grupo nga dito sa Pilipinas na may-ari o may alaga ng mga French Bulldogs. Dominic, nagsimula itong dog show ng Club Bulldog Francais Philippines Incorporated dito lamang nakaraang Biyernes. Habang ngayong araw naman ay kasali na ang iba't ibang breeds mula sa sheepdogs, pinschers, terriers, spitz, primitive type, pointing dogs, retrievers, toy dogs, sighthounds at iba pa. Ayon kay Ann Ong, presidente ng Club Bulldog Francais Philippines Incorporated, layon din na nasabing aktibidad na ipagmalaki ang mga breeders dito sa bansa at makipagtunggali sa mga dog show sa ibang bansa.
For my club, the top dog for import and the top Philippine-born, I will be sending them to Thailand in Impact by July. It is to promote the dogs that we have here in the Philippines also. It's to really promote the breed because sometimes maraming nagbi-breed ng taliwas o hindi tama. So we want the public to be aware of what is the proper breeding and everything.
Dominic, ayon naman kay Roddy Natividad, Vice President ng Philippine Canine Club Incorporated o PCCI, naaabot na ng bansa ang international standards pagdating sa pakikipagkumpetensya sa mga dog shows worldwide.
Our dogs are very competitive, even in shows abroad. In fact, we have some Korean observers. They're also judges of dogs, purebred dogs. They're here trying to learn. The entries today are very, very competitive worldwide. We're starting to get to that standard wherein we can compete anywhere in the world.
Samantala, Dominic, nasa 15 kalahok naman na nakatanggap ng awards gaya ng Best in Shows, Philippine Born, Best Junior, Best Puppy, at Best Baby Puppy na kinilala o kinilatis ng international judges na mula pa sa Belgium, France, UK at Japan. At Dominic, maidagdag lang din natin, no, hindi pala o wala palang cash prize itong mga sumasali dito o yung mga mananalo dito sa dog show. Sa halip ay puntos. At maaari nga silang makakuha ng 1 hanggang 5 puntos maximum per show. At kapag nga sila ay nakaipon na ng 15 points o nakapanalo na ng 15 points, ay maaari na lang makuha yung titulo na Philippine Champion ayon sa PCCI. At yan muna ang mga pinakahuling balita. Balik sa iyo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Joshua Garcia.